Good morning, good morning. Merry Christmas, Happy New Year. Magtapon tayo ng basura. Kasi today is my holiday. Tomorrow is work na naman. So, wow, malinis siya ngayon, guys. Tapon tayo ng basura. Wala masyadong basura, basura yung basurahan namin ah. Pick up siguro. So, punta tayo sa Daiso kasi may bibilhin ako yung para siyang patungan. Kasi yung sapatusan namin, yung sapatusan, yung shoe rack namin nasira. So, bumili ako ng bago. Yung kailangan siyang patungan para malinis. So, mag-Daiso tayo. Sa likod lang kami ng Daiso eh, yung bahay namin. Yung parang 100 shop. So, punta tayo. Tara, samahan niyo ako, guys. Wala pa tayong hilamos. Tingnan mo yung buhok ko, walang suklay. Walang bra to ha. Pero naka-jacket naman, hindi halatang walang bra. Ito maganda pag winter. Pwede kang lumabas hindi nagbabra. Kasi naka-jacket ka na makapal, hindi man halata. So, mamimili tayo, guys. Dito na tayo. Pasok tayo dito. Ay, 700 pala tayo muna. Dito tayo. Kuha tayo ng lalagyan. May hinanap ako. Yung para siyang ano, pan-display sa pag New Year. Wala na. Ubos. Ay, hindi siya maganda. Doon na lang ako bibili bukas sa trabahoan namin. Yung ganyan, oh. Hindi siya maganda. Dito tayo. Mumurahin lang kasi. Yan, guys. Ah, hindi siya maganda, no? Plastic siya. Wala siyang laman na pangpaswerte. So, doon na lang ako bibili bukas sa... Ay, ito. Ito pwede na. Oh, 500.
Mahal pala yan. Maliit lang bibilhin natin. Kasi doon na naman lagay natin sa altar eh. Ito pwede na to 300. And then yung ganito, doon na sa trabahoan ako bibili. Kasi mas maganda yung may dragon eh. So yan na lang muna. Tsaka yung pan-display sa pintuan. Pintuan. Doon na rin. Pwede naman to oh. Ito siya, pwede siya. Kaso ayoko nito, yung gusto ko yung isa. So, tayo. Alam mo dito sa amin, yung collagen tsaka ano, nagkaubusan lagi. Mabinta kasi rin dito sa Japan eh. Yung collagen na moisturizer. At saka yung ano, hydrochloric, mabinta yun. Kaya kailangan order. Pag nag-order ako, tag tatlong kahon, apat na kahon. Kasi ano yun sa akin eh, mabinta talaga. Bibili tayo ng lalagyan ng lipstick. Ayan. Tsaka, ano pa? Ayan, ito yung patungan ng ano, ng shoe rack. Di ba ang ganda? Parang hindi madumihan. White kasi yun eh. Ay, gozaimasu. <laughs> Genki? <laughs> Tapos, mamili na rin tayo ng medyas kasi malamig yung pupuntahan natin. Actually, hindi talaga ako mahilig mag-medyas, guys. Pero mamimili tayo ng medyas. Tatlo lang. Ay, naku Lord. At saka, ano pa yung bibili natin? Kasi malamig yung pupuntahan namin eh. Saan pa? Saan pa? Mayroon akong mga ganito. Ano pa? Ano pa? Yung importante sa travel. Ano pa?
Wala na ata. Ito na lang yung ata. Parang yun lang. Tatlong medyas na lang na binili ko. And then, bili tayo ng, wala na yata. Namili tayo ng 5 box kasi itong box na to lalagyan natin ng mga mananalo na food ng Japan. So 5 din yan. Kasi meron na akong nandoon mga bags na may nabili na akong mga pangregalo din eh. So ayan, 5 din yan. Para iba-iba guys. Ganon. Handa na po tayo, uwi na. Ayan o, ang dami kong pinamili. Puno. Diba? So, we're going home. Pagod ako maglakad. Uwi na tayo guys. <coughs> Ang init. Pinawisan ako. So, tingnan mo yung buhok ko. Ay, Diyos ko Lord. Walang pake sa mundo. <coughs> Ay, ang bigat. Busy ang mga tao ngayon kasi hanggang tomorrow na lang yata. 31. Tapos holiday na ng mga supermarket dito. Busy kami bukas. Grabe. Pinali na baga. Humingal ako. Ang bigat kasi na bitbit ko. Grabe. Pinawisan ako dun ah. So, bye muna guys. Kasi nandito na tayo sa bahay ni Big Brother. See you again.
A few minutes later.
Ito yung mga pang ano nila, pang January 1, pang New Year nila ng mga handa sa Japan. Mga tempura, mga karagi, iba-iba mga tempura. Tapos mga pang sukiyaki tsaka shabu-shabu. Yung kaninang ano, pinuntahan ko. Ito naman yung partner sa soba tsaka sa udong. Sa mga soba yan. Hindi ako kumakain kasi ng soba eh. Yan yung partner niya. Pag New Year talaga, soba ang kinakain ng mga tao dito. Kaso ayoko ng soba. Hindi naman ako allergic pero ayoko talaga ng lasa niya. Ewan. Tapos mga sushi. Yan. Pag mga ano yan, pag mga January 1 yan, mga handa nila. Diba medyo mahal-mahal siya. Nasa 1,000 something. O, diba? Ganyan mga handa dito sa Japan pag New Year. Mga sushi. Tapos ito yung mga pang pinali talaga nila. Osechi ang tawag dito eh. Minsan mahal yan guys. Nasa tatlong tray yan. Nasa tatlong lapad. $300, $400, $500. Ito mura lang to kasi ordinary na mga handa lang siya. Pero yung ano talaga na order mahal. Kaso nga lang matatamis to halos, Mariusip. Oh, kagaya nito, nasa 1,000 something to, 1,500, mga 1,000, mga ganyan. O, diba? Ang kinakain ko lang dyan yung hipon. Remaining ayoko na. Matamis kasi ang lasa.
Kaya every year kami may ganito, nag-order yung nanay ng asawa ko, nag-order yung nanay niya. Tag tatlong lapad. Kaso nga lang, hindi masarap. Kahit 2 days namin kinakain yun, Mariosep. Diba? Ang tawag dyan, osechi, guys. Osechi setto. Meron din dito sa Japan na mga mochi-mochi. Yan, mga matatamis yan. Pagkatapos mo kumain ng yung mga pagkain nila na ewan ko, hindi ko maintindihan, kakain kayo ng ganito. Diba, ang tamis niya? Diabetes ang labas nyo, guys, pag ganyan ang kinakain nyo araw-araw dito sa Japan. Diba ang gaganda ng mga design, no? Kaso nga lang, ang tamis niya. Tingnan nyo, guys, ang ganda. Na, ang ganda nyo. Tapos ito naman, bulaklak, no? Ganda. Matamis lahat yan. Ayan yung mga handa nila sa Japan. Good morning, everyone. Today is December 31. Kahit mag New Year na bukas, may pasok pa rin ako. Last day na po ng work namin today, December 31. So, 7:30 po ang pasok namin ngayon. So, 7 po ako umalis ng bahay. Maaga po kasi ang pasok today eh. So, ito, pauwi na tayo. Mamaya magka-countdown tayo sa Shibuya. Shibuya tayo mamaya, mga ka-friend. So, tingnan mo yung hair ko. Dead on arrival yung hair ko. So, maglalakad tayo going home. Dahil nagutom tayo, maghanap tayo ng restaurant. Ay, nako. Ang bansang walang pahinga, walang Christmas, Japan! Di ba, guys? Ganito po kami dito sa Japan. Hindi namin ramdam yung Christmas tsaka New Year. Oo. Hindi namin maramdaman masyado. Not like in the Philippines na maramdaman namin yung Christmas at saka New Year. Iba talaga pag bansa natin kung saan tayo isinilang sa mundong ito. Tingnan mo yung hair ko, guys, no? Dead ball, dead ball na talaga. Parang, ano na, talagang die in arrival na talaga siya, guys. So, maglalakad tayo at usual. So, medyo umulan kaninang umaga. And then, muntik pa akong malate. Kasi, nakalimutan ko 7:30 pala pasok namin. <laughs> Giatay ko dasay. So, ito, nagmamadali ang ano nyo, hindi naman lang nakapagkape. Sus, Mariosep. Sayang din kasi ang minuto eh, pag na-late ka.
So, sobrang busy ngayon. Hindi, nagbili na ako ng mga pagkain ko. Tinapay lang naman. Siyempre, mamaya countdown tayo sa Shibuya. So, doon tayo maghanap ng makainan sa Shibuya tayo, di ba? Ay, naku, buhay. Buhay. So, mamaya abang-abang tayo, guys.